Pipindutin ko yan. Ano ba? Hello mga friendship, good morning! Ito na naman ako, Lunes, March 17. Hindi na talaga nakapunta si EJ, Empanada Boy, kagabi dahil ginabi na siguro siya, tsaka matraffic. Ito ngayon yung ano, uulamin ko uli. Yung ulam kagabi, sayang naman. Ayan, di naman siya napanis dahil nilagay ko sa rice cooker. Tapos sinaksak ko para uminit siya. At ito yung aking kanin. Ngayon, uulamin ko ngayong umaga. Sayang kasi. O, di ba mga friendship? At pupunta ako sa ano, sa center namin at marami kaming gagawin. Kain tayo mga friendship. Ayan, good morning uli. Ito. Ano kaya lasa uli nito? Siyempre, katulad pa rin siguro. Siyempre, isda. At teka nga pala, mamaya tanghali nga pala, ito, iluluto ko tong head of the family. <laughs> Ito, yung isang ano, isang ulo ng kagabi, eh kahapon yung binili ko, linggo. Ito, ulo ng salmon. Ito yung hindi ko na iluto. Kung niluto ko pa, isang tambak na pag-ulam <laughs> ngayong umaga. O, di ba? Ito. Mamaya ko lulutuin mamaya tanghali. At dito galing sa aking mini ref. O, di ba? Kain tayo, mga friendship. Siyempre, katulad ng dati, masarap pa rin. O, di ba? <laughs> Ito yung ulo ng, ito ulo ng ano, salmon. Ay, ulo. <laughs> Ano pala, mata. Ano ba yan? Nagkakamali-mali na ako, mga friendship. Sarap. Sarap sipsipin. Siguro kung dumating si Empanada Boy kagabi, si EJ, baka ubos na tong ulam na to. Wala na. Ang sibuyas, bilog-bilog, hindi na durog. Ayan. Ito, oh. Yung nilagay ko kahapon, mga friendship. Kaya kumakain ako ng umagahan kasi nagme-maintenance na po ako ng para sa high blood. Masarap pa rin, hindi rin nagbabago ang lasa. Siyempre, ano ba? Isda to eh. Paano magbabago? Ano ba nito eh? Ayan, oh, ingay ko kahit na mag-isa lang ako, mga friendship. Kailangan mag-ingay. <laughs> Kasi pag di ka nag-ingay, hindi ka nag-ingay. O, di ba? Wala akong kasama uli. Sarap. Sarap nitong ulo. Kaya gustong-gusto ko yung ulo ng isda. Malasa. Sarap sipsipin ng utak. Di ba?
Kaya mas gusto ko laging ulam, isda. Karne pwede rin, yung kailangan yung pata ng baboy, kailangan isigang. Doon sa may bandang, kunyari sa paa, doon sa may bandang kuko. Di ba? Yun ang masarap. Yun, pwede ako kumain nun, mga friendship, dahil hindi daw mataba masyado yun. Eto, oh, sarap ah. Ang lasa. Masyadong malasa ang ulo. Ang ulo ng ano? Ulo ng tawag dito, salmon. Tapos itong gabi naman, hindi naman siya native. Foreigner siya, malagkit. Sarap kumain kahit na ako'y nag-iisa. I'm lonely. Ito na talaga yung pinaka ano, oh, yung may utak sa sipin ko. <laughs> Tapos sumipsip na mga friendship, may tunog pa. Ito pa, oh. Ayan. Kailangan may tunog. Para may thrill. Ito pa. Ito pa ulo. Sisipsipin ko na, mga friendship. Ito ay pinakaano sa utak. Malasa. Lasa-lasa. Grabe, bilog. Bilog na bilog. Parang tanga ng ingay ko. <laughs> Baka marinig ako ng kapitbahay. Alas 8:30 na, mga friendship, ng umaga. Hindi ko naman duty sa ano center namin ngayon. Pag Wednesday ako, kaya lang may gagawin kami. So, sige na. Bye-bye na mga friendship at ayusin ko yung lulutuin ko at pupunta pa ako sa center namin. Mamaya na lang uli. Magluluto uli ako ng ulam. Ulo uli. <laughs>
Mga friendship, ayan, iluluto ko ng aking ulam ngayon tanghali hanggang mamayang hapon. Ito, lagyan natin muna ng bawang. At kung hindi ako nakabili ng luya, yung luya pa noon, <laughs> eto. Kulo-kulubot na. Ayan. Ganun din ang sili na hinog na. Kuro-kurubot na rin. O, di ba? Nahinog pa. Oh. At saka ito, ilalagay natin tong ano, tong <laughs> natirang ulo ng Salmon! Ayan, hinati ko naman, hiniwa ko para magkasya dito sa kawali. O, di ba lalaki ng mga mata? Ay, maliliit pala. O. At eto pa, yung iba. Ayan. O, di ba? Ang ganda. <laughs> May pinagagawa ko na naman mga friendship. First time ko lang magpaksiw ng ano, head of the salmon, head of the family. Ayan. O, di ba mga friendship? Tapos lagyan natin ng paminta. Ito, pamintang pino. Ay, napadami na yata. Okay lang yan. Tapos, ito. First time ko rin gagawin sa paksiw. Lagyan ng <laughs> sitaw. Ito yung natira kahapon na gulay na niluto ko yung ano, yung sinigang nga ng ulo ng ano, ng salmon. Salmonade. <laughs> Diba? May pangalan bago. Salmonade. Oh, ayan mga friendship. At eto, walang ano, katapos ang alubaybay. Konti lang naman mga friendship. Pampalasa. Mahilig talaga ako sa alubaybay, mga friendship. At saka ito, betchin. Siyempre, hindi mawawala ang vinegar. Ayan, vinegar. Masarap kaya paksiw na ano, <laughs> na ulo ng salmon. At lagyan natin ng konting iodized salt. Ayan. At saka, meron pa. <laughs> Ano yon? Siyempre, eto, walang katapusang hugas ng bigas. Ay, <laughs> SOO. Hindi naman pwede pampaksiw yung hugas ng bigas, di ba mga friendship? O, yung may tinatawag na paksiw, ba't ang dami sabaw? At saka natin, takpan at lutuin. Mga friendship, kaya kumukulo ng aking paksiw na ulo. Ulo ng salmon. At nakalimutan ko pala ilagay ang yung leeks, yung na tawag dito, yung natira kahapon, sayang din. Kaya ilalagay ko na rin din, sayang. O di ba mga friendship? Saan ko pala kita ng <laughs> paksiw ng ulo ng salmon na mayroong ano, na may leeks. Eto lang, ngayon ko lang ginawa itong mga friendship. Takpan! At lutuin. Malapit na siyang maluto mga friendship. Ayan mga friendship, luto na siya. Ayos na siya. O yan o, nawala na yung kanyang sabaw. O di ba? Mamaya kakain na ako, maya-maya mga friendship. Pahinga mo lang muna ako dahil galing ako sa duty doon sa center. Takpan! Luto na siya. Mga friendship, ito na ang aking nilutong paksiw na ulo ng salmon. Ito ang ulam ko ngayong tanghali. At ito pa yung tira ko kagabi at saka kaninang umaga. Ayan yung sinigang na salmon.
Hello mga friendship! Magandang tanghali sa inyo lahat. Eto, kakain na ako. Kagagaling ko lang sa ano, sa tawag dito, sa center namin at may ginawa kami. Eto, dami kong ginawa. Ayan o, ito, sa profiling. Ito, ginawa ko. Mamaya hapon uli, mag-iikot uli na naman ako para sa mga tao. Ayan, kain tayo mga friendship. At eto yung ulam ko. Ito yung tinatawag na tirtir. <laughs> O, di ba mga friendship? Kagabi pa, sa kaninang umaga, inulam ko. At ito naman ang bago. Ito yung paksiw. Dalawang klase, pareho, dalawang klaseng luto, pero iisang ulo. Ay, <laughs> dalawang ulo. O, di ba? Tapos ito, binigyan ako ng ano, ng friends ko. Diyan sa kabilang apartment. Ewan ko anong luto ito. Karne. Kaya eh, di naman ako talaga kumakain ng karne, di ba mga friendship? Ayan. Kakain na tayo mga friendship. Kain tayo lahat mga friendship. At eto na naman yung ano, yung kagabi, tsaka kaninang umaga. Ito, tikman natin itong ano. Itong paksiw, bagay kaya pinapaksiw ang ano, salmon. Ito yung ulo, oh. Ibang hilig ko talaga sa ulo. Tikman nga natin kung masarap ang paksiw na ulo. Okay naman, masarap naman. Siyempre, luto ko. Ano ba? <laughs> Galit ba? Wala kasi ako kasama, kaya ito, maingay ako. Yung isda, nakangiti pa, kita pa yung ipin, ano ba? Harap. Siyempre kasi nga luto ko, ano ba? Sarap-sarap, sumipsip ng ulo <laughs> ng isda. At eto naman yung ano, yung sa may panga. Ano natin? Masarap din. Siyempre, luto ko nga, diba? Kulit. At eto, dito naman tayo sa sinigang na wala ng sabaw. Daming gulay. Hindi na ako nagluto ng kanin mga friendship. Okay na to sa akin kasi marami namang gulay ito. Masarap pa rin siya. Ito yung panga din, yung sinigang. Sarap.
Ang daming gulay. Sana kung andito si Empanada Boy, si EJ. Ubos yan. Sarap. Eto yung ano, sitaw. First time ko pinaksiw ang sitaw dito. Okay din. Tama yung asim, tama lang yung timpla. Tama lahat. Ako lang ang walang tama. <laughs> Diba? Ito. Masarap din palang pinapaksiw ito. Sarap din. Kaya nakakatakot, lalaki mga tinik. Dahan-dahan, baka matinik akis. Wala. Mukbang ulo ng salmon. Sarap. Masarap din pala itong ano, itong paksiw. Ito, display lang ito, mga friendship, palamuti, itong siling pula, <laughs> nahinog na. Kulukulubot pa. Bayam. Kahit na 32, ano ah, masarap pa rin. Bago pala ako magtapos, mga friendship, ay bago ako magpaalam, shoutout ulit kay Ma'am Juby, kay Sir Glenn, tsaka tatlong mga anak nila. Doon sa tita ni Ma'am Juby, sa mama niya. Doon sa kapatid niya, tsaka sa apo niyang cute. Sip-sip muna tayo ng ulo. Sarap. At siyempre kay Ma'am Ethel tsaka kay Sir Ruben sa apat na anak niya, mga friendship. At saka mga vlogger sa ibang bansa na lagi nanonood sa akin, alam niyo na kung sino-sino kayo, mga friendship. At siyempre sa mga Pinoy vlogger din na taga rito sa Pinas, ay Pinas. Pinas na lagi rin nanonood, maraming salamat sa inyo lahat. Alam niyo na rin kung sino kayo. At saka may nagpapabate, yung si Ma'am Baluyot, nakalimutan ko pangalan, basta Baluyot apelyido. Magpapa-shout out. Siyempre kay Jess De La Cruz na aking kaibigan. At marami pang iba. O, di ba? Malapit ko lang maubos itong ano, pinaksiw ko. At itong tirtir, marami pa. Ano ibig sabihin ng tirtir? Secret. Tirtir. Ah, sige na, bye-bye na mga friendship.
At wala na akong pagkain. <laughs> Wala na akong kanin. Papapapansin ko na lang ito, mga friendship. Okay. Babo, tatayo ako at pipindutin ko yan. Ano ba?